Uubos natin yan. Eto yan mga kalapatids. Oh. Yan oh. Mga kalapatids. So yan mga kalapatids, nabigyan na natin yung iba. Ayan mga kalapatids. Oh. May tubig na ito. Oh. Uhaw na uhaw oh, mga kalapatids. Ah, dali, inom. Ala, tagabsab mga kalapatids. Inom, sige inom. Inom, ubusin mo yan. Yan oh, mga kalapatids. <laughs> Pinainom na natin, titingnan natin yan maya maya kung anong magagawa ng mga yan. Ito pa oh, mga kalapatids, kagulo na. Ayan, sige inom. Subsob mga kalapatids, kagulo. Sa tubig mga kalapatids. Sige, inom. Yan, mga kalapatids, mga sa, ayun, inom na, nasa baba na. Ala, talagang karibok <laughs> mga kalapatids. Ayan o, uhaw na uhaw mga kalapatids, talagang ubos. Ano naman, hindi natin nilalagyan kasi nakainom na naman lahat. So, hindi natin dadagdagan niya. Kasi papalitan din naman natin ng plain water yan maya maya mga kalapatids. Pag nagpakain tayo mga